Tingin niyo mga kautal, di ba? Parang hindi naman talaga patas kasi madami ding nalabag yung E A T na against sa rules or ng M T R C B, pero bakit hindi niya, kumbaga hindi niya pinapansin? At saka, yes, so guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog, pag-uusapan natin mga kautal at mga ka-showtimers. So sa mga legit na mga showtimers dyan, so shout out sa inyo. So pag-usapan natin dito ngayon si Lala Sotto na nagsasabi na hindi daw magre-resign, uh, di daw siya magre-resign bilang chair, uh, bilang siyang chairman ng M T R C B, kahit na binabati ko siya ng mga solid na mga ka-showtimers na mag-resign siya, magbitiw siya sa kanyang pwesto dahil nga sa pagiging bias or hindi patas sa pag, uh, sa pagpataw ng kung ano ang tama o mali sa noontime show. So alamin natin to mga kautal kung ano bang sinabi. So shout out para sa Balitang Showbiz, ginamit ko po yung video mo. So shout out. So ito mga kautal, no? Let's see.
Chair Lala Sotto, naninindigan na hindi siya magre-resign sa M T R C B.
Hmm.
Narito ang buong istorya. Nagbigay ng kanyang pahayag si Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B Chair Lala Sotto sa mga isyong ipinupukol sa kanya bilang pinuno ng ahensya.
Mm-hmm.
Tampulan ng batikos si Lala Sotto, simula nang ipatawag at kalaunan ay bigyan ng twelve-day suspension ang It's Showtime, kaugnay ng cake icing incident sa July twenty-five, twenty twenty-three episode ng Kapamilya Noontime Show.
July twenty-five.
Simula noon
So July twenty-five pa lang nangyari tong icing na eksena doon sa Showtime na kung saan si Vice Ganda at saka si Ion Perez ay kumakain ng icing na parang icing na parang binibigyan nila ng uh, negative na na pag-iisip, no? Kumbaga bastos. Yeah. So ito, ulit tayo.
ay tuloy-tuloy ang pagpuna ng supporters ng It's Showtime kay Lala at hinihikayat siyang magbitiw sa kanyang posisyon.
Mm, yun.
Binigyang diin din ng netizens ang anilay conflict of interest sa sitwasyon ni Lala bilang M T R C B chair, dahil anak siya ng veteran host na si Tito Sotto, isa sa main hosts ng E A T ng T V five na katapat ng It's Showtime.
Mm.
Ang ibang netizens, inaakusahang hindi umano patas ang M T R C B pagdating sa pagpuna
Sa tingin niyo mga kautal, di ba? Parang hindi naman talaga patas kasi madami ding nalabag yung E A T na against sa rules or ng M T R C B, pero bakit hindi niya, kumbaga hindi niya pinapansin? At saka nung time pa sa investigasyon sa Senado, sa Senado ay siya pa mismo ang nagsumite ng motion for reconsideration or yung apila nila or sorry doon sa nangyari yung sub about sa lubid na joke ni uh, Joey De Leon at saka yung pagmura ni Wally Bayola.
Sa kamalian ng ibang shows, partikular ang E A T. Nag-react si Lala sa mga isyong ito sa ginanap na press conference ng M T R C B nitong Huwebes, September twenty-eight, twenty twenty-three. Naninindigan si Lala na walang conflict of interest sa pagiging M T R C B chair niya at pagiging anak ni Tito na E A T main host. "I truly believe my being a Sotto or my father's daughter should not be taken against me," bungad ni Lala Sotto sa report ni M J Felipe para sa T V Patrol.
Mm-hmm.
"Instead, it should be taken positively that I am someone who grew up in the industry." M T R C B Chair Lala Sotto.
So, yun nga mga kotal, so anong masasabi nyo sa naging pahayag ni Lala Sotto na hindi talaga siya mag-resign, kumbaga kapit tuko talaga siya sa kanyang pwesto, sa kanyang posisyon bilang chairman ng M T R C B. So, sinasabi pa nga nila na dapat mag-leave uh, for the meantime si Lala Sotto para hindi daw ma maapektuhan yung kumbaga person, pers- personal interest ng ano, conflict, diba? Sa ginagawang investigasyon laban dito sa suspension ng It's Showtime dahil nga sa icing issue. So tutul matutuloy na nga yung matutuloy na nga yung ano yung yung suspension ng It's Showtime. So mapapalitan yata ng bagong programa for the meantime, like twelve days ang sinasabi. At saka di natin alam kung sila-sila pa rin ba ang host o iba ba, ibang mga host ba ang gaganap dito. So kumbaga unfair lang talaga sa ano, kasi nga sa ibang host at saka sa staff na nagkaroon, uh, isa lang, isa o dalawa lang dapat ang nagkamali, pero bakit lahat, buong production, buong show ang pinatawan ng suspension? Dapat kung may nagkamali, yun lang dapat yung bigyan ng pataw, kasi para to be fair enough sa mga staff at sa mga sa ibang host na nagtatrabaho ng maayos. So yan mga kotal, so anong masasabi nyo sa video ito? Please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat.